Nilista ko yung mga kainang napuntahan namin dito sa may Montalban, Rizal na may magandang sunset view. Ito yung mga magandang tambayan tuwing hapon. Kaya check nyo na guys kung ilan yung napuntahan nyo dito sa listahan namin. Ang una sa listahan ay itong Get Ready with Coffee. Isa ito sa madalas naming puntahan kasi mura lang yung mga drinks nila pati snacks. Tapos ganito pa yung view dito habang kumakain. Medyo tagulang yung pwesto nila kasi nasa looban nito.
Medyo
Pero ginawan ko na to ng guide kung paano puntahan sa una kong vlog.
pero
At ilalagay ko na lang sa comment section yung link ng buong vlog ko dito.
at
At ito nga pala guys yung address nila.
ito.
Pangalawa sa listahan ay itong The Point Sarps Burger. Isa ito sa preskong tambayan tuwing hapon kasi dito lang sila sa may Montalban Riverside. Ang masasuggest kong oras na pagpunta nyo dito ay mga 5:30 na ng hapon.
Bukod
Bukod sa presko dito at may magandang view, masasarap din at affordable yung mga pagkain nila.
view,
Pangatlo naman sa listahan, itong Black Onyx Cafe. At ganito kaganda yung langit nung nagpunta kami. Ang sarap nga magkwentuhan dito habang palubog na yung araw. Pang-apat, ito naman yung Kalayaan Coffee. Dito ay makikita mo talaga yung paglubog ng araw kasi nasa may third floor sila. At yung presyo rin ng pagkain nila, hindi mabubutas yung bulsa nyo. Para nga pala sa updated nilang mga menu, itatag ko na lang po yung mga napuntahan naming kainan at nakapost sa kanilang Facebook page ang menu.
itatag at
Panghuli at panglimang kainang napuntahan naming may magandang sunset view ay dito sa Kimchi Saram Unli Buffet Samgyupsal. Kapag hapon nyo napiling mag-samgyup dito, ganito yung sunset view na makikita nyo. Guys, dito sa limang nakainan namin, ilan na dito yung mga natry nyong puntahan? Patingin naman po sa comment section yung mga sagot nyo. Kung meron pa kayong di napupuntahan, eh ito na yung sign para dayuhin na rin sila. Sunod naman, ito naman yung mga pagkain nagustuhan ko nung nagpunta kami sa kanila. Sa Get Ready with Coffee, ang lagi kong ino-order dito yung soda nila. At sa pagkain, yung brownies yung naging paborito ko dito. Sa The Point Sarps Burger naman, ang number one ko talaga dito yung masarap nilang carbonara. Ito yung masasuggest kong itry nyo pag nagpunta kayo dito, pati yung milkshake nilang mangga. At sa burger naman, yung gusto ko dito yung overloaded burger. Sa sarap nga ng tinda dito, marami na silang positive review sa kanilang Facebook page.
sa sarap
Dito naman sa Kalayaan Coffee, itong hot cake lang yung na-try namin. Ito lang yung available nung nagpunta kami.
ito
Pero ngayon, marami na silang iba't ibang available na snacks. Kahit nga hot cake lang yung na-try namin dito, nasarapan kami kasi bagong luto tapos makapal pa.
pa
Tapos hindi pa tinipid sa palaman. Dito naman sa may Black Onyx Cafe, yung lagi naming ino-order dito, yung kanilang takoyaki. Isa ito sa may masarap na timpla ng takoyaki dito sa may Montalban, Rizal. Hindi nila kayo titipirin sa sauce dito at napakasarap. Isa nga to sa mga binabalik-balikan ng mga customer nila.
isang
Dito naman sa panghuli, yung Kimchi Saram. Ang nagustuhan ko dito, buffet style yung kanilang samgyupsal.
aram
So self-service dito at kanya-kanyang kuha ng mga lulutuin.
so
Tapos 229 pesos lang per head dito, tapos lahat na unli.
marami
Marami silang mga meats, side dishes, unlimited din yung pagkuha ng cheese, unli rice at unli drinks.
an
Tapos may promo pa sila sa mga students tuwing happy hours, 199 pesos lang. First time ko nga lang nakapag-try dito ng unli buffet samgyupsal at talagang nag-enjoy kami. Talagang sulit nga sa pagkain tapos may maganda pang sunset view. Lahat ng limang napuntahan namin, masasabi kong napakasulit nito dayuhin.
kaya
Kaya guys, try nyo na rin puntahan ito isa-isa.
marami
Marami pa kami ni Maynard na isi-share sa inyo ng mga sulit na pasyalan, kainan at kapihan. Kaya para updated kayo sa mga pupuntahan namin, huwag niyong kalimutang i-follow ang aking mga social media accounts.
kaya.
Yun lang, maraming salamat po sa panonood. Bye!